So, hi guys. Um, asin siya ko. So, here's three signs nga timailhan nga nahigugma ang usa ka babayi nimo So, una is selosa. So, mo dyan na siya pinaka sa relationship, guys. Ang kanang selos. Which is, dili dyan na nato malikayan na binag na, nahigugma dyan taong taman sa usa ka tawo So, if ever mangani maabot sa point, na ang kanaimuhang asawa o uyab dili na magselos nimo. it means wala na dyan na siya na higugma ni mo. so ang ikaduha is dawat ka so bisan pa mag ikaw ang pinakabatig na sa kalibutan guys huwag na higugma dyan ang tao ni mo di dyan na niya i-mind di dyan na mag-matter para niya bisan pag ikaw ang pinakapubri sa kalibutan huwag na higugma dyan na siya ni mo through ups and downs guys mag unong dyan na siya nimo hangtod nga mas successful ka unsa na dyan na siya nimo bisag pinakalowes sa imo time gani guys di man dyan na no sa atong kinabuhi nga mabuta sa point nga morag feel na to nata sa pinakalowes pero once nga mo stick galing sa kababayin nimo sa imuhang lowest point sa imuhang kinabuhi it means tidudan na yun na ang iyang paghigugman ni mo o kung pa po guys is dawat, dawat ka o kung saan imuhang mga pas ganit nga minuhatan, o sa ka it's either unsay, it's either bad boy ka o sa ba o kana di siya magmain anang kung ka, mag sa kababay dili magmind sa imong mga pas nga bad mga issues or unsa it means nga nahigugma jud ang usa ni mo. especially sa imong batasan once nga mo stick ang usa kababayi bisan pag paminaw nimo imuha na kita imong words nga batasan sa kap sa pero ni stick gihapon siya nimo magantos gihapon siya nimo it means nahigugma na siya nimo pero once gani tip lang jud nako ni na mga boys once gani nga Muingon ang babae nga, enough nga dili na kanang mawala na gani sa kuan nga pamina ni mo nga kanang wala siya maguno umiyo na siya dili na ko kay to kusay mutasan ani na boys kanang mo na siya sa nga kanang tuho i na sa sa istorya kay once nga ang bubay di na jud ni mo siya mapugnan katulog guys is supportive ilabi na og nana mo'y pamilya og anak ang usa ka babaye mailhan mo o supportive sa imuhang mga plano o mga desisyon sa ikamaayo lang o kanang badlongon ka sa imuhang mga binuhatan nga dili mao so ug makasugat man mo ani nga mga babaye guys ang pingi kay mo na sila ang tinuod nga nahigugma kaninyo thank you bye bye